Ganito kasarap sa kubo. Ang ating mga bayan dito. Ah, maganda. Grover, ang laki! <laughs> Ah, tao na ako! <laughs> Welcome! Ito tayo sa kay Tatakalo. Dito tayo makikisakay. Okay. Ayos, ito. Mahina naman ang aming Super Sasha. Ayos. <laughs> Naka-speedboat pa. <laughs> Koben. Koben! Ingat! Woo! Ang lakas! Orasan Fishport!
Rorokan.
Barokan.
Rorokan niya.
Laki na pala ng seat pile, ano?
Oo, hanggang doon na yan sa dito. Ay, papuntang Mambog.
Ayan na, oh. Sa Ilog Lagyo.
Papuntang Mambog. Oh, lagi, oo.
Woo! Bangking! <laughs> Ang bangis! Tama. Ayan na naman, ang tuloy ng ating speedboat. Ah, medyo mababaw pa yan, oh.
Ando.
Ah, ando. Gusto ko palabas yun. Hindi na ako nababalik pa.
Ah, ayan. May nakabidyo, dadalawa.
Woo! Banking! <laughs> Mahina naman banking. <laughs> Yan ang expert namin pagdadrive na natakalo. Tingnan nyo naman. Woo! Yeah!
Yes! Ano na. Meron ko sa ako yung iba.
Ah, dadaan muna tayo sa kubo ng Tatakalo dito. Tingnan natin. May mga labo-labo silang mga ano rito eh. Tulog ano. Ayan. Ang tata dito. Ayan. Interview na kaya kita.
Hindi na, mapag ano na lang, pag umuhuli.
Ah, sige. Pero ito, mga saan kayo kumukuha tata ng binhi dito?
Saan pa inaano yung binhi?
Dito lang din sa
Sa atin lang din.
Manila Bay din, mga taga Binoy.
Ah, Manila Bay. Ayan oh.
Tapos yung minsan sa Quezon, doon.
Ah, depende ano. Ah, ito pala oh. May biyahe pala tato dito eh.
Angat mo.
Tingnan natin, tingnan natin. Ito. Oh, maliit naman. <laughs> Grouper. Ang laki! <laughs> Laki pala. <laughs> Ayan oh. Ganyan ang mga sample dito. Pero ito mga oversize na to, no? Oversize. Mga inaano lang natin. Yung mga binebenta.
Eh, ganyan din. Tapos mula 500 to ano, 500 to 500 grams.
Ah, pa, yung mga 500 grams. Yun yung mga pang hotel. Minsan may kumukuha gano'n, no? Yung mga pang sweet and sour. Ah, ganito kalaki yung ating palaisdaan dito. Mga gano'n na ilalagay natin tata dito.
Mga ano, hanggang, kaya lang, konti na kami maglagay. Siguro, pag mga 10,000, 5,000 to 10,000, gano'n.
Konti lang nga naman. Ah, 5,000 to 10,000.
Eh, ala, mahirap sa pagkain.
Oo nga naman. Ano ba ako kinakain ito?
Ayun, talapia, buhay.
Ah, talapia. Naghuhulog pa ng talapia. Arroyo.
Ayun.
Ayan, pwede pala eh. Pagkain ng... Ay, laki oh. <laughs> Pagka pala bumulabok eh. Laki.
Ah, meron doon.
Okay, tuturuan tayo, tata. Testingin natin. Testingin. Testing. Ah! Hey! Expert na pagka-drive! Ito, ito, ito.
Kaya, dahan lang.
Ito, dahan-dahan. Ito yung pahina.
Hindi. Hindi.
Pagka didiin, tataas.
Ah,
Ayan. Ah! Tao na ako! <laughs> Oh. Wow, madali na pala driving to eh. Ayos.
bigyan mo konti, hindi na mo konti.
Hindi natin kabagya.
Ayun. Ayos ah.
Ayos. Woohoo!
Ah, kaya.
Para na rin pala ito eh.
Gano'n, dito, dito.
Simple, simple.
Dito. Dito. Sige, sige. Lampas mo na ito, para matagal-tagal na tayo.
Ah, sige. <laughs> Natatakot eh.
Kaya, kaya.
Gamit ng bahagya. Yan.
Ayun, diretso mo.
Tapos diretso.
Ah.
Ayan. Dali lang pala ito eh.
Ngayon, ikaw naman ang mag-vlog.
Yeah!
Kaya,
Welcome to our Super Sasha! Ah.
lagay mo dito lang.
Super Sasha namin, oh. Mahina naman.
Kaya, sir, ko yung kaya, nakami mga magkakasal.
Woo! Ayan. Ayan yung mga kakarga natin. Manuel! Manuel! Oh, below! Tama tayo.
Ayan, diretso.
Yan, di ba?
Para.
Yee-hee! Yan. Oh, first time to, pero masarap na experience to.
Ha?
Na pinatry tayo ng tatang mag-drive na ating speedboat. Yan. Mga gano'n ba ang ano to, presyo?
Ngayon ko lang.
Ah, medyo malaki na to, malaki.
Sige, try mo.
Ah.
Uy!
Wow! Ah!
Sarap.
Sarap pala. Nakakatakot na Magliligo.
Lilig ko, ganun muna, tsaka miligo.
Ah.
Baba mo lang, tsaka tayo lilig.
Na.
Ah, baba mo.
Okay.
Ayos. Gali, ano, liligo mo na.
Tapos, dahan-dahan liligo.
Eh, liligo mo na pagka minoligo mo.
Ah, okay. Ganun lang pala.
Ayun.
Ah.
Simple. Basic pala, basic.
Very good!
Basic.
<laughs> Sa atin din bahagya. Tsaka natin babalik.
Ayos.
Oh. Ayun. Ang galing!
Dali.
<laughs> Tao na ako.
Ay, nakakita nila ano yan.
<laughs> Yan.
Nila.
Ah, panoorin niyo to. Yung mga subscriber natin sa Canada, mga Australia, US.
Australia, Australia, Australia.
Meron na tayong speedboat. <laughs> Ah, tatakalo to, tatakalo.
Glenn Gao, ito na.
Ah.
Si Glenn Castro. Si Glenn.
Glenn! Shout out morning, Glenn! Oh.
Ay, kala mo nga may ikaw lang.
Oo nga. Na-practice ko na rin. <laughs>
Ano, doon tayo sa Kobo, doon ka na sa ano.
Ah, okay na to. Oo. Hintayin ko na.
Hindi, dito ka o doon ka na.
Hintayin ko na. Oo.
Ah, sige, sige.
Ah, ito na. Ayun, punta ka na. Very nice. Bye-bye. Bye sir, dito naman ulit tayo. Sa isa pang kubo ng tata dito. Tata, ano man ang ano natin dito? Ano hulog?
Bini.
Ah, binhi. Lapu-lapu rin. Mga bangos.
Ayun na yung bango.
Ah, ito mga binhian naman ng bangos. Oh, ayan. Ang ganda pala dito. Good morning, tata.
Kamidel. Si Kamidel, Kamidel.
Ay, okay, okay.
Kamidel.
Oh, ito ang ating mga binhi. Mga ilan na ba to? Gano'n na kalaki?
Ayan, tagpusan.
Lagpusan na. Ah, mga lagpusan. Ah, maganda yun. Oh, ayan, oh. Oh, maganda. Pwede na pala. Pangbenta na pala eh.
Mamaya pagsabang.
Oo nga. Tatay, good morning. Kaway naman tayo dyan. Yun naman.
Kamidel, Kamidel.
Ayos. Oh, ito nakita niyo yan. Itong mga PC na yan, pang ano yan eh. Pang ibon. Para hindi dagitin.
Ano lang.
Kasi mauubos. <laughs> Mauubos ang bini pagka walang ganyan. Kaya kung papansin niyo lahat ng mga binihan natin dito, may mga gantong PC para hindi maano ng mga ibon. Yan. Ngayon kasi ang mga hanap buhay na dito, pangkaraniwan na, binihan na tayo. No? Medyo nagsiship na tayo sa binihan. Yung iba, meron pa din na nagpapalaki. Pero karamihan na rito sa amin sa Malolos, puro ano na eh, mga binihan na ganito.
Fingerlings.
O gaya yan, oh, mga fingerlings na nga naman. Kasi dito, may mabilis to eh. Mga kumukuha sa atin, mga taga Laguna.
Laguna, Bataan, Pampanga.
Bataan, Batangas, at iba pang mga namamalaisdaan. Ayan oh. O, mamaya yan oh. Ay, sakto-sakto. Nagpapakain pala oh. Oh, dahil nandito rin na tayo. Itutur ko na kayo. Oh, kita nyo naman. Ah, ganito kasarap sa kubo. Pagka yung mga nakakamiss sa inyo sa kubo. Lalo na yung mga OFW natin dyan. Ayan. Masarap dito kasi pagka ganito, kulimlim. Tapos, syempre yung pagkain, fresh na fresh. <laughs> Eh mamaya magkakape pa tayo naman tata dito. Kaya okay na okay. Oh, baka namimiss ito. Oop. Ay, syempre, yung prinsa natin. Saka yung mga kumakain natin mga bangus.
Alright. Idol! Welcome! <laughs> Ito na naman! Yan na po. Ay, ito na kabila. Welcome to Isla Masile! Siyempre, ano naman tayo sa isla ng Masile, sa Malolos. Ngayon, ikot ulit tayo, pakikita ulit sa inyo ang ating isla. Ayan, tingnan natin update. Ito naman yung pinuntahan natin to. Nakita niyo yung mga indiki na to. Ginagawa pa lang yan eh. Ngayon, tapos na. Tapos, doon, pupuntahan tayo mamaya. Tapos dito, siyempre, ating daungan. Ito yung daungan ng bangka. Ito yung ating welcoming ng Masile. Siyempre, ano din yung ating barangay hall. Tsaka mga kababayan natin dito. Ayan, ito na. Siyempre, ang ating barangay. Dito sa barangay. Maganda na pala, oh, update oh. Ito nung nagpunta tayo, ginagawa ito eh. Ngayon, ito yung ating barangay hall. Ayan, siyempre, ang ating kapitan, si Kap Arnel Kabantog. Ayan. Ito na pala oh. Wow. No, ito na. Maganda na pala to. May dalawang building na bago. Ayos. Siyempre, ito pa rin yung ating multipurpose hall. Ayan, dito. Tapos, pupunta muna tayo dahil mga idol natin yan dito. Pupunta muna tayo dito naman tayo pupunta. Ito yun, namimiss nyo ba to? Oh, talangka. Oh, sarap nito yung oh, buro. Oh, ang dami. Oh, puro babae po. Puro chikas. Sarap nito sa buro. Malasang malasa. Dito lang yan sa amin, sa Masile. Ayos. <laughs> Okay, nung nakaraan, doon po tayo nang galing. Ngayon, dito muna tayo sa may simbahan. Ayan, ito yung ating baryo ulit, ang isla ng Masile. Maganda pa rin dito. Ito yung simbahan. Ay, papunta rin yung simbahan. Okay, syempre, ito na ang ating simbahan ng Masile. Yeah. Ito ang ating simbahan. Ayan, naghahanda na yung ating mga tropa dito dahil mukhang mamaya magmimisa. Tapos ito yung mga kabataan natin dito. Siyempre, ang ating patron ay ang De La Paz. Oh, ayun. Ha? Ay, De Los Remedios pala. Ayan, ganda. Ganda pa rin, oh. Sa ating mga sakristan, tsaka ang ating mga kabataan dito. Ito. Ito yung ating mga bayan dito. Maganda kasi tag-ulan eh. Kaya yung mga puno dito magaganda tsaka halaman. Morning po. Ayan. Ate, bayan na paring Rodel yata ito eh. Shout out, Shada Boys. Ayan. Paring Rodel Cruz. Ito yung bahay niyo. Tapos dito, ganun pa rin. Dito, siguro high tide kahapon, kaya medyo malaki tubig.
Ah, ito may skinita rin dito. May labas ba ito, idol?
Naming lahat ang kailangan upang mabuhay ng mas matuwid.
Sa labas may labas. Ala, ah, sarado. Skinita lang.
Aming Reyna, aming Ina, tulungan mo po kaming manalangin sa iyong anak na sana'y tugunin niya ang maraming kahilingan sa iyo.
Tapos ito may mga kubo dito. Tsaka mga bahay-bahay. Ito pinuntahan natin nakaraan, oh. Ito. Ayan. Sarap dito, lamig, oh. Ayan, oh, daing puno.
Dinadalangin din namin ang siya at pamali, pati na rin ang Santa Iglesia at ang sambayanan ng Diyos na mamuhay nawa kami ng tapat sa kanyang kautusan.
Ayan, mga puno dito. Tapos, ito parang palaisdaan. Doon yung labas. Dito muna kaya tayo. Dito dito. Ah, ito yung may bakante pa rin pala dito. Tapos dito, ito yung sa may harapan. Ay, sa may dulo. Ayan yun. Tayo. O, ayan o. May mga puno pa dito. Saka dito. Alright. Ah, ito na tayo. Ito yun. Ayan yung papunta doon sa ating punduhan. Ito pa yung mga bahayan natin dito. Tapos dito, ito may mga bench dito. Ito yung mga bantilan. Para sa punduhan ng mga bangka. Dami. Ha. Di na tayo pupunta ron. Pero yun na yung meron doon.
Noon nagmumula sa at maglulukop sa nakabubuhay mga
Ayan, tata, nag-ano ng ano, ng lambat. Ayan, panghuli ba yan, tata?
sumasampalataya ako sa
Panghuli ng ano?
Pangapahap.
Ah, pangapahap daw to. Ayun oh.
sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng
Lalaki, kaya pala malalaki. May nahuli ba tayo?
Eh, lakas ang punong nakaraan ng buwan.
mga
Ah, medyo maliit, mahina ba yan?
2 kilo isa.
Lalaki pala. No. Ayan, pangapahap, minsan nagbilmit.
Ama namin,
Oo.
Okay.
sumasalangit ka,
Ah, gato ang ano namin dito, nag-aapahap.
sa amin ang kaharian mo.
Ah, ayan, umikot lang tayo.
Sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Dito tayo galing sa parte na to. Tapos dito na tayo pupunta sa gawin naman ito. Kaila paring Oben.
Ang kauna-unahang misteryo ng luwalhati, ang pagkabuhay ng mga pari, upang makultuhan nila ang sambahayan Kristiyano ayon sa diwa ni Heso Kristo para sa ating mga ama ng tahanan, upang matupad nilang gampanan ang pagtataguyod ng kapakanan ng kaluluwa at ng katawan ng kanilang angkan.
Ayan, mga idol natin. Hi! <laughs> Oh, ito ulit sa simbahan. Dito naman tayo sa may left side. Ito yung, sarado. May bayabas. Ayan, may nakalagay na pala rin dito. Purok Tres. Ayan ang update natin dito. Tapos meron pa tayong mga babala para sa ating mga bagyo o baha.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, kaloob mo sa lupa para ng
Ito pa. Lakad tayo. Ayan, mga bahay natin dito. Ito yung kinuha natin last time, yung magandang bahay dito eh. Ayan, good morning po. Ah, ito may tindahan. Ayan, mga nana, may tindahan dito. Tapos dito, didiretso lang tayo. Si ate, yung kaninang nakasama natin yun eh. Ah, ito, gaganda pala oh. May mga santan, tsaka mga... Ay! <laughs> Ah, ito, may poso. Tapos, dito yung eskwelahan eh. Napunta natin eskwela. Ito yata eskwelahan eh. Sa pagkakatanda ko. Ito. Yun. Kaso, linggo ngayon, sarado. Tingnan muna natin. Tapos doon, labas din sa eskinita yan. Malapit kila bahay Lakap. Dito man tayo. Ayan, ang Masile Elementary School. Sarado. Dito lang tayo. Ayun. Maganda pa rin, oh. Wow. Kaso di tayo makapasok. Sarado eh. Ah, makita nyo na yung ating elementary school. Ay, eskinita na yon. Tapos sila idol dito.
Hi! Ayun, dito na tayo pupunta. Ayan. Ito yata yung bahay nila nung nanay ni parang Hoben eh. Ito yung mga bahay pa rito. Tsaka dito. Ayun, ito. Ito pinuntahan ko. Eh, sarado siguro, nasa Mensilan siguro yung nanay niya. Tapos ito pa, ayan, lusot din yan doon sa may harapan. Ito yung ating covered court. Oh. Oh, maganda pa rin yung covered court. Punta nga tayo dito. Pakita ko na rin sa inyo. Oh, ito yung covered court. Oh, wow. Ang ganda. Ang laki ng covered court. Ito nakuha na natin eh. Maayos pa rin yung covered court dito. Oh. Ayan, mga tropa natin naglalaro dito. Idol, ano ba usa? Ito mga idol natin. <laughs> Ito, makita rin pala. Ito pala eh. Pakita ko na rin sa inyo. Ito yung loob ng eskwelahan. Doon kasi sarado, hindi tayo napasok eh. Nung last time, tinanong natin yung eskwelahan dito. Ito. Ayan. Oh, ganda. Oh, lilim. Ayan ang ating elementary school ng Masile. Tapos dito may nakahanda sila na mga sako na pinagtataniman to. Parang may mga tanim eh. Ayun oh. Ayun, very good. Ito, ay yung mga bahayan natin. May mga alaga pa sila rito, mga idol natin. Morning, idol! Ito pa, mga idol din natin. Ayan. Ito yung main road ulit natin. Pupunta tayo doon kila parang Hoben. Ito, Purok Dos na pala to. O ngayon, mas maganda na kasi may mga nakalagay na palang mga signage dito ng mga purok. Ayan, may mga post na yan. Nung unang nagpunta tayo rito, wala pa eh. At very good. <laughs> Welcome! Ito, ay, ito medyo luma na yung bahay. Tsaka dito, maganda ng bahay din to. Morning po! Morning. Hi! <laughs> Hello po! <laughs> Ito, may tindahan din tayo. Ito yung magandang bahay. Wow! Ang ganda! Sa inyo ba, idol? Oh, ganda. Oh. Bago to ah. Parang hindi ko pa nakuha ito last time. Tapos ito pa. Tapos dito naman, ito may mga, sila ate walang tinda ngayon. Nung nakaraan nagtitinda sila rito eh. Tsaka dito. Ito pa yung mga bahay natin. Ito yung mga alaga natin, mga manok. Dito na. Ito. Ayan. Dito tayo, malapit tayo sa dulo. Ito, may mga iskinita rin. Yan ito. Yun. Dito. Ito pa, ayan, mga bahayan natin to. Siyempre, mga tropa natin, nandito na sila, oh. Ayan, hi, good morning po.
Hello.
Hi. <laughs> Ayos, atas dito. May maganda rin bahay dito, malaki din, oh. Napunta natin ito nakaraan, eh. Tsaka ito.
Tapos sa gawin nila parang Hoben, Purok Uno ba yun? Idol? Ito, Uno. Oo nga. Yan. Ayun pala. Ah, ito yung pala isdaan. Tapos ito yung kinuha na natin last time eh. Dito, ay meron pang akasya. Tapos ikot tayo. May mga, ito mga bahay natin dito. Good morning po. Hi! <laughs> Ah, ito pa. Ito pa, maganda rin bahay natin dito. Marami, mahilig ang mga tiga dito sa amin sa Masile, sa mga halaman. Papansin nyo, napakaraming halaman tsaka magaganda. Ah, ito na. Ito pala Purok Uno. Ito ay Orocan. <laughs> Ba't kaya Orocan? Yan. Dito ang bahay nila paring Oben. Kaso umalis sila eh. Nagsimba raw sila eh. Kaya hindi natin siya aabutan dito. Kaya ito ay maganda kasi nga andito naman tayo nakabalik. Tapos dito sa may side na to, ito. Yun. Oh, miss, miss, miss. Oh, ito pa. Medyo parang walang ganang tao dito. Ah, puro sarado. Mga bahay. Siguro yung iba nagsimba. Kaya ganun. Siguro yung iba nagsisimba pa sa bayan. At yung daan natin doon sa gilid. Ito ang bahay ni Pareng Hoben. Alala si Pareng Hoben dito. Ayun. Okay. Tapos dito, good morning! Hi! Ito mga kababari natin, oh. Oh. Ah, ito. Siyempre, linisan time. <laughs> Linisan time tayo. Ayan, nandito. Alay! Ito ang ating mga Dragon Bobo. Ayan, mga Dragon Bobo. Panghuli natin yan eh. Saka itong mga tawag dito.
Tulasok. Tulasok.
Talasok. O, ito para hindi makawala. Tinutusok niya sa putik. Right? Ay. <laughs> Ah, dito pa tayo. Wala yung Marites Club yata ngayon. Day off daw, day off ngayon. <laughs> Linggo eh. Ah, nga naman. Ato, meron pa tayo na kaya. Alala mo yatang daing. Ah, ito na hanggang dito. Tapos doon kasi pilapil na yan eh. Saan ba lusot nito? Ah, sabi sa atin nila idol, pag ito palang pilapil na to, diniretso nyo, papunta na palang Namayan to. Yun. So, pwede pala ditong dumaan papuntang Namayan. Dahil may pilapil pa doon. Kaya kasi itong mga isla natin dito, sa Malolos, siyempre, dikit-dikit lang yan eh. Kaya medyo, pagka nasa sa isla ka, madali lang pumunta. At ito yung mga ilugan, siyempre bangka lagi ginagamit. So, babalik na ulit tayo doon. Okay? Tapos noon, kita nyo, ganun pa rin, ano, malinis pa rin dito. Aliwalas pa rin, at maganda pa rin to. Ito, alam ko may daan dito eh. Tingnan natin. Ay, bahay yata ito. Ayan, dito tayo papasok. Ito po, may ilog dito eh. Alam ko, yun nga, papuntang Namayan to. Ay, mga idol natin dito. Ito, eh pala, may daan dito. Tapos ito na yung dike, oh, mga idol natin. Hi! Ay, ito, may ano, saan ba tagas ito? Namayan, tatay.
Sukol to, walang sarado. Ah, sukol pala tong ilog na to. Tapos, pero pagka doon sa Pilapil, pwede tayo makapunta na Mayan. Maglalakad, ayun. Ah, eto. Eto na yung ating mga bayan. Tapos doon tayo kasi sa Orocan nagpunta. Pero alam ko dito, nagdaan ako dito eh. Ayan o. Ayan yung isang daan doon, meron din daan doon papunta kila parang Joven. Pero ngayon ito maganda na. Nung nakaraan punta ko dito, hindi pa ganito to eh. Ginagawa pa nga naman to. Ngayon gawa na. Okay. Oh, yung inyong baryo, update na, update, update. Yan, ang ganda dito sa Masile. Ah, tapos, ito yung kanina, yung unang dinaanan natin nagpunta tayo dito yon. Dahil doon ang daan kila parang Hoben. Tapos doon naman, dumiretso tayo kanina, yun naman sa simbahan din, ang tuloy. Tsaka ito yung ating mga bantilan, ayan o. Oh, mga bantilan natin. Ayos. Ah, mga kababaryo natin. Hi. <laughs> Hello. Oo nga po. Barangay. Ah, ito na yung huli natin. Okay, ito na huli ang ating mga isla. Tsaka si Kapitana. Hi, Kapitana. Na-miss ko si Kapitana. Ah, isasama uli natin sa video si Kapitana. Ano una po ako nagbablog dito sa atin sa Masile. Sila yung tumanggap sa akin dito. Ah, pati piyestahan. Ngayon, napanood nyo na uli yung ating update. Palalabas uli natin yung ating Masile uli para ma-update kayo. Malaki na pala yung nagbago natin.
Opo.
May mga signage na.
<laughs> Maganda na.
<laughs> Oo nga. Siyempre, shoutout kami ni Kapitana sa Kabantog family. Dito sa amin sa Masile. At kakal kami. Hi! Bye-bye, Masile! See you later! <laughs> At pa mga kababayan natin. Good morning, Philippines! Yes! <laughs> Ayan. Hello, hello! Salamat! Thank you! Yee-hee! Ah, bye-bye, Masile! Yee-hee! Hello! Salamat! Go!
Siyempre, ano naman tayo? Kay paring Ed. Yan. Shoutout kami sa De La Cruz family dito sa amin sa Bagna. At saka si Idol. Marami na ba tayo? Marami na. Wala pa, wala pa. <laughs> Yee, ano tayo mga tata? Sa shoutout kami sa mga balikbayan natin dati. Mga taga Canada. Apelido namin.
Ay, Australia.
Australia, tsaka Australia. Apelido. Ano?
Ramos yun eh.
Mga Ramos, yan. Mga taga-Atlag, tsaka doon sa amin sa Masili, Namayan.
Sa Australia, doon sa mga anak ko doon.
Okay. Ayan. Ano ba pangalan?
Sila Carl,
Ayan. Shoutout sa inyo dyan. Ingat kami. Ito kami tatay. Nakisakay ako.
si Russell, si Sheila, tsaka si ano, si Charlene.
<laughs> Si Russell. Tsaka si Sheila. Ingat kayo dyan lagi.
Charlene.
Ayan. Sa shoutout ako sa ating mga subscriber ng taga Canada.
Australia, Australia.
Australia. Saan ba sa Australia?
Canberra.
Ha?
Canberra.
Lanberra.
Canberra.
Canberra, Australia. Ayan, mga anak na tata. Andon, ingat kayo dyan lagi. Nakakamera kami. <laughs> Sa shoutout ako kay Idol Russell Galimon ng Bulacan, Bulacan. <laughs> O, kasama natin ang Tata Medel. Sa shoutout kami sa mga anak niya dyan sa Australia. Pangalan?
Sasha, at saka Mervin.
Si Sasha at saka si Mervin. Shoutout, ingat kayo dyan. Dito kami ng tatay. Nagkakape kami. <laughs> Kape ba lang mamaya, mamam. <laughs> Okay, sa shoutout po ako kay Idol Juan Lacon ng Dampalit, Malabon. Ayan, mga katropas natin ng Malabon, shoutout sa inyong lahat. Tsaka kay Mami Catalina Reyes na mami ng classmate ko si paring Jay Reyes. Shoutout po. Salamat po sa pag-view, Mami. Kasama natin ang kababayan natin dito sa amin sa Masili.
Pati kuya. Ba't ba yan, kuya?
Shoutout kami sa Guanzon tsaka Tenorio family ng Masili.
Wow.
Kakaway kami. Hi! Good morning! <laughs> Barangay ng Masili. Kakaway kami. Good morning! Good morning! Ayos! <laughs> Ito ang ating patrol. Kasama natin si Eunice, tsaka si Sean Albert, tsaka si Idol.
Ian Maverick po.
Maverick, kakaway kami. Hi!
Shoutout po kay Jomar Cruz.
Ayun. <laughs> Sa shoutout kami sa Iloilo.
Kapatid ko sa taga Iloilo.
Apelido?
Dronila, mga Dronila family dyan.
Doronela family. Ingat kayo. Andito kami sa Masili, sa Malolos. Okay? Bye-bye. Sila pala mga taga Guiguinto. Kakaway kami. Shoutout kami sa mga katropax natin, subscriber natin ng Guiguinto. Bye.
Shoutout po.
Tsaka pamilya, apelido?
Declines po.
Declines family.
Declines.
Okay, kakaway kami.
Kamusta sa barkada kong nagsushooting-shooting ngayon ng Tiksay, si Edgar.
Okay, ayun. Shoutout sa inyo dyan.
Shout out sa inyo lahat.
Thank you.
<laughs> Sa lahat ng bago pala sa channel natin, ano pang ginagawa nyo? Subscribe na, hit na notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas sa inyo. Every time magagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video, share nyo na. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!